Di ba yung Hindi Ako Mawawala about siya sa depression? Ito, during to nung hindi pa namin alam na meron siyang depression. Hindi pa namin alam na clinical yung depression niya. Literal na yung mismong lyrics niya, "Lumapit sa akin, sa yakap ko'y ika'y kumapit. Pupunasan ko ang luha."
At
So, ikaw yung gumamot sa depression niya.
Ano Si Lord.
Hindi po, si Lord. <laughs> Si Lord, syempre.
Nag-doctor po ako and meds.
Yeah.
Kasi yung depression ko talagang malala na.
Oh.
Kinailangan akong matulog ng 3 months straight. Ganon. Kasi
So,
Bakit wala kang tulog?
pataong Ano, grabe na yung damage ng brain ko.
Hindi po, parang sobrang dami po.
Like, lumalabas na yung mga ugat ko.
May na, Parang siyang si Frieza.
Ganun siya.
Kung yung si Frieza. Di ba si Frieza yung bilog, tapos may ganun, may ganun. Yung sa Dragon Ball, may ganun.
Ganun na yung malaki na yung ugat ko dito.
So, takot na takot na ako nun na baka magka-aneurysm siya.
Bakit nga hindi ka natutulog?
Nag-pandemic din po kasi nun.
Hindi na ako natutulog, kumakain, nakakapagsalita. Like, kahit ligo, nakadulala na lang ako or kaya nagpe-pacing ako buong araw. Ganun ka lang.
Anong diagnosis, Doc?
Kasi hindi na ako makapag-hold ng conversation.
check up na
Oo, depression po.
Major, major, Major depression.
Oo.
Major na siya.
So ito, pero hindi pa ito nakalabas.
Sa may paranoia na.
Ito yung song na before pa nung Hindi Ako Mawawala, ginagawa namin yung song na to. Tapos nagawa namin to sa Antipolo. Nung nakatira pa kami sa Antipolo.
During pandemic.
Title nito, Lumapit Saakin.
Savior ka pala.
<laughs> Hindi po.
Premium, premium, premium.
Lumapit saakin, sa yakap ko'y ika'y kumapit. Pupunasan ko ang luha at lahat ng nararamdaman. Sinabi mo saakin, walang higit pa sa atin. Kaya sumandal ka na, kasama hanggang walang hanggan.
Simula pa lang ay nabighani na mga ngitian at batian na nagbibigay ngiti sa mga labi at tila panaginip ang nadarama. Sagot sa panalangin, ang biyaya saakin.
Ikaw lang ang tanging nagpasaya saakin.
Lubos ang ligaya, lalo nang sinabing
Pagmamahal papapara lang sa akin.
Binigyan ng saya ang buhay na
Puro lungkot ang nadarama.
Sa lahat ng panahon at pagkakataon,
Pangakong kasama kita. Labis ang ligaya pag ika'y kasama. Habang buhay tayong Di mapipigilan
Sasama, ang nakatadhana. Abutin na natin sabay ang mga tala.
Lumapit Saakin Sa yakap ko'y ika'y kumapit. Pupunasan ko ang luha at lahat ng nararamdaman. Sinabi mo saakin, walang higit pa sa atin. Kaya sumandal ka na, kasama hanggang walang hanggan. At kahit pa ano ang magdaan, kahit mawala pa ang ilaw ng buwan, tatawirin bawat ilog kahit na malamig pa yan. Di ako panghihinaan, pagkat makita lang kita ay sapat na para ako ay lumaban at magkadahilan mabuhay ng kung pwede ay walang hanggan. Lumapit saakin, sa yakap ko'y ika'y kumapit. Pupunasan ko ang luha at lahat ng nararamdaman. Sinabi mo saakin, walang higit pa sa atin. Kaya sumandal ka na, kasama hanggang walang hanggan.